Miyembro daw po kasi ng National Security Council at si Sara Duterte at mula June of 2022 ay ni minsan daw wala siyang notice, not a single notice of any meeting na dapat siya ay naandon. <laughs> Uma-attend ka ba talaga? A-attend ka ba talaga? Eh wala namang usapin ng pwedeng makurakot sa mga ganyang klaseng meeting. Natural, hindi ka naman talaga interesado sa ganyan. Tapos ngayon, magkukumahog ka. No, kamakailan kasi po ay nagpulong uli ang National Security Council at ang pinag-usapan nga ay tungkol dito sa pagbabanta na itong si Sara Duterte. Ayun, nagngangak na naman. Hindi daw siya inimbita sa pulong na yan. Natural, ikaw po ang pinag-uusapan, tanga. <laughs> Ikaw ang pag-uusapan. Ikaw kasi ang threat sa ating national security. Kaya ikaw ang pinakausapin doon. Alangan namang isama ka pa doon. In mga previous na meetings naman, you never intended to join. You never intended to be part of the National Security Council's meetings. Naging miyembro ka lang. Yung sabi niya dito, as a member of the National Security Council, I do not recall receiving a single notice of meeting since July or June 20, June 30 of 2022. Ngayon, may matinding demand etong si Tambaloslos na ang sabi niya, I request the National Security Council to please send to me the notarized minutes of all meetings conducted by the council. Mula daw noong June 30, 2022 hanggang sa ngayon. 2 taon. <laughs> Ungas, ang layo na po ng narating ni Sara Duterte. Napakalayo na. Yung kanyang bulalas at pagmumura. Nako po, sabi nga ng mga netizens, ano yun? Gusto mo paniwalaan kami agad sa mga paniwalaan or maniwala kami agad sa iyo sa mga sinasabi mo? Eh kung noon alam mo na yung mga binulalas mo na yan, edi sana gumawa ka na ng hakbang. Knowing the Dutertes, ano ho, na talagang pag may mga ganyang usapin, na kuno ay may banta, siguradong paggagawa ng paraan yan para gantihan agad. Wow. Ngayon, gusto niya ipaliwanag din daw. Pinagpapaliwanag din ano si Duterte, si Ano, sa loob ng 24 hours, kung ano ang legal na basihan or legal na basihan kung bakit ang Vice Presidente ay hindi miyembro ng NSC o bakit hindi niya na siya daw naiimbita sa mga pagpupulong ng council. Yon. As if talaga naging interesado ka? Naging interesado ka na maging part of the national security meetings? Parang hindi. Kasi ulitin ko ah, wala namang usapin ng pwedeng makulimbat dyan eh. 'Di ba?
Napaka-demanding. O, ano ngayon? Masaklap, no? Masakit na ikaw ay miyembro ko, no? Pero itsapuwera ka. Kasi nga, hindi ka naman seryoso sa mga ganitong bagay. Alam nila siguro, never ka nga naging seryoso sa mga usapin ng accountability tungkol sa iyong mga pondo at confidential funds. Tapos ngayon, talaga lang. Anyway, kung ano man ito, kung ano man yung kanilang napag-usapan, I know it hurts. Totoo yon na ang target ngayon na ikaw, Sara Duterte, ay lalong napasama. Inisip mo siguro na yung iyong briefing na yon or pagbulalas na yon, pag-alburuto na yon, akala mo talaga siguro ano ho, ay lalong magagalit ang mga kababayan natin sa nasa Malacanang. Parang nagkamali ka dahil yung pinatawag niyo po na EDSA People Power or EDSA Rally, wala namang dumalo. Gising, 31 million. Good luck.